Kinukulikta na po natin yung mga itlog ng ating inahing Brahma dahil marami na po at parang wala pong balak na maglimlim yung ating manok. Good day guys, nandito na naman tayo sa ating panibagong video at sa araw na ito ay pag-usapan natin ang ating bagong bili na trio na breed ng Brahma Chicken. So tuwang-tuwa po tayo dahil dati binablog lang natin ito at ngayon ay may sarili na po tayong breed ng Brahma Chicken. So ito guys, nabili natin ito through online dahil may nagpost doon sa group, Facebook group, at sinabi niya na ibibenta niya yung manok niya dahil hindi niya maalagaan dahil nag-aaral pa siya at malayo yung kanyang pinapasukan at pag-uwi niya gabi na. So tayo naman na matagal na tayong enthusiast sa pag-aalaga ng manok ay nag-message ako sa kanyang personal account at nagtanong ako kung healthy ba yung mga manok na binibenta niya. At sabi naman niya ay maganda po yung kondisyon ng manok at pinakita niya ako na yung isang inahin, yung kulay brown, ay nag-start na po na mag-lay ng eggs. So doon po tayo nagka-interest dahil nakikita ko rin sa ibang mga post sa Facebook na yung lalaki pa lang ay nagkakahalaga na ng 4,000 to 5,000 isang Brahma Chicken. So ito, tatlo na at nagkakahalaga lang ng 5,000 pesos yung bili natin. So tuwang-tuwa po tayo dahil nakuha po natin ng mura yung manok. So hindi na po tayo tumawad. Actually, meron pa siyang isang lahi na Ayam Cemani na binibenta din niya sa halagang 4,000. So nabili po natin ito, dalawang uri ng breed sa halagang 9,000. So ito po yung i-vlog natin ngayon ay yung ano lang muna, itong Brahma Chicken. So nung hinawakan ko ito guys, hindi pa masyadong malaki yung katawan dahil mga bata pa po ito. Yung lalaki na Brahma Chicken natin ay kasisimula lang na mag-breed. At ito din yung mga babae na Brahma ay mga pulate pa po sila, mga pulay. So kaka-start pa lang nila mangitlog, yung kulay puti ay hindi pa nagitlog. At napapansin ko na binibreed na rin ito ng ating stag.
So ito po, mabilis po sila kumain, magana po silang kumain at tuwang-tuwa tayo dahil maganda naman yung pangangatawan nila. So nung nakuha natin ito, nangingitlog po ito at nung nandito na sa bahay ay pinapahinga po natin at kinukondisyon. So ngayon pa lang ito sila na ilagay sa breeding pen para makapagsimula na mangitlog. So nakita ko po na parang wala pong balak maglimlim itong inahin kasi palagi pong itlog ng itlog at yung itlog niya nakakalat. Unlike doon sa mga native chicken natin na pag umakyat sila doon sa pugad nila, ina-arrange nila yung itlog nila at parang nakakumpul-kumpul. Ito pong Brahma chicken, nakita po natin na nagkakahiwalay-hiwalay yung itlog. So parang sa isip ko, yung intention ng hen ay mag-itlog lang talaga, wala siyang balak na maglimlim. Kasi based nga sa mga native chicken na nakikita natin, pag dapo nila sa kanilang pugad ay na-arrange-arrange nila yung mga itlog nila. Unlike dito sa Brahma ay nakakalat lang yung itlog. So yun nga, nung kagabihan ay kinuha natin yung itlog. So ito guys, nilinisin lang natin yung pugad nila. Tinatawag ito silang mga gentle giants dahil mababait, hindi sila aggressive. Kahit na magbigay tayo ng pagkain at may mga sisiw na pumapasok sa kanilang mga pugad dito sa kanilang breeding pen, ay hindi nila inaano, hindi nila sinasaktan. Pinapakain lang din nila. So nung una, akala ko yung pagkain nila ay katulad lang din sa ordinaryong manok. At nung hinawakan ko sila, parang nangangayayat dahil hindi pala kasya nila yung bigay ko na pagkain. So sa mga nag-aalaga po ng Brahma ay check po natin palagi, hahawakan natin kung kumusta yung kondisyon ng manok at makikita naman natin kung kondisyon yung manok sa kanilang pangangatawan, kung bilog ito at masigla. So nag-additional tayo ng feeds. So ganito lang yung ginagawa natin. Chine-check natin, pinapakain, at yung tubig palaging malinis. At ito yung lock nila, hindi man alambre lang yung nilalagay namin dahil hindi nga sila yung parang wild, napaka-gentle nila.
Ngayon ay maglinis tayo sa kanilang inumin, lalagyan ng inumin at meron tayong ilalagay na ito din yung mga advice sa mga matagal na nag-aalaga ng mga manok, Zonrox. So sa isang galon po guys, ito parang estimate ko dito isang galon, ay lalagyan po natin ito ng isang, yung takip ng Zonrox, yun lang din yung measurement na gagamitin natin. So isang galon ng drinking can nila, ito ay isang takip ng Zonrox yung ilalagay natin. So umaga at hapon, i-check natin yung tubig nila kung malinis ba. Kasi mayroon ding mga ibang mga sisiw na pumapasok sa kanilang mga cages. So marami tayong binibreed ngayon. At kailangan nating linisin dahil yung mga putik, yung mga alikabok, pag napunta doon sa inumin nila ay hindi na malinis. So malinis na tubig yung ilagay natin. Yan o, may mga free range tayo na palaging nasa paligid. Minsan yung ibang naka free range natin ay may sipon at umiinom din sa kanilang lagayan ng inumin, lagayan ng tubig. So may possibility talaga na magkasipon din sila. So yung prevention natin na ginagamit ay yung Zonrox. Effective po ito dahil nung dumating ako may mga manok na sipunin at hinuli ko sila, kinukulong ko at nilagyan ko ng Zonrox yung kanilang inumin at okay naman. Maganda naman yung resulta. Pinapaliguan ko rin sila ng washout. So ito makikita natin na naghihintay sila sa kanilang inumin. So may Zonrox na po yan. One cup yung takip ng bote ng Zonrox, yun lang din yung lagayan natin. So pag uhaw na uhaw sila, nung una nanibago sila dahil may amoy, pero later on naka-adjust naman sila. So nakita natin na yung mga free-range chicken natin ay umiinom din doon sa kanilang lagayan ng tubig. So yun po ang advantage pag may Zonrox dahil alam natin na na-disinfect po natin ang ating mga manok. Ewan ko lang kung ano yung scientific explanation nito. Pero tayo po ay nakikinig sa ibang mga suggestion sa matagal na na nagmamanok. Ito po yung sekreto nila. So nakita po natin yung itlog natin. Marami na po. At yung nag-itlog lang dito sa naobserbahan ko ay itong brown. At itong puti ay nagsimula na rin silang nag-breed dun sa ating stag. So yun po, nakikita natin na umiinom po sila sa tubig na may Zonrox. So wag lang po nating damihan kasi wala naman po silang sakit, healthy naman po sila. So ito po ang ginagawa natin ay prevention lang, nilagyan natin. So hindi po ito araw-araw, minsan lang po nilagyan ko pag makita ko na medyo matamlay, nilagyan ko po ng Zonrox. So ayan, matakaw po sila sa pagkain, palagi pong naghahanap ng pagkain. At pinapakain po natin sila dalawang beses lang sa isang araw. So sa umaga, pagising natin, at sa hapon naman. Sa umaga, mga 7 to 8, wala talaga tayong exact na oras kung ano tayo magpakain. So pagising ko, mga 6, 6:30 to 7, pinapakain ko. At sa hapon naman, mga 4 o'clock ko sila pinapakain. So far, okay naman yung pag-itlog every day or mag-skip ng isang araw, mag-itlog na naman. So maganda po talaga yung Brahma pala guys. Sa tingin ko, mabilis natin itong maparami. So yan na po ang itlog niya. 10 na po at nakita po natin na hiwa-hiwalay. So yun pong indication na para sa akin ay walang balak yung inahin natin na maglimlim. Itong puti natin na Brahma Chicken ay nagsisimula na rin na pasilip-silip dun sa pugad. At ngayong gabi nga ay kinukuha na namin yung itlog. So sa gabi po tayo kumukuha ng itlog para less stress po yung inahin na nangingitlog dito. So ang balak namin dito ay kukunin namin at ilipat namin doon sa aming isang manok na Peruvian. Kasi magaling po yun maglimlim. At doon sa video natin, dalawa sila doon naglimlim. Kinuha ko na yung isang inahin at tinalian ko na. So isa na lang yung naiwan. At yung itlog nila ay laps na po yun. So ito, naglagay tayo ng ping pong ball para hindi ma-stress yung manok na pag dapo niya sa pugad niya, wala nang itlog. So at least na pag tingin niya doon ay meron pa rin siyang itlog, parang wala lang din nangyari. So ito ay ima-marking natin ito dahil ayaw natin na malagay sa ibang, ma-mix sa ibang itlog. So madali lang naman na ma-identify yung Brahma dahil may balahibo sila na marami, pati sa paa nila. Pero ito na po ang nakasanayan natin na mag-marking tayo sa itlog para alam natin kung ilan yung napisa at ano yung itlog na nilagay natin. Kasi kung marami na po tayong inahin ay magkalituhan na po tayo kung anong itlog yung nilagay natin. So sa ngayon, dahil yung incubator natin ay hiniram nung uncle ko kasi marami din siyang manok na inalagaan. So ito, mas less po yung expenses natin kasi hindi tayo nagpapailaw at hindi tayo gumagamit ng kuryente sa incubator. Inahin lang po yung gagamitin natin. So nakakatipid po tayo at sigurado po tayo na malaki yung porsyento na mapipisa po ito dahil inahin na manok yung maglimlim nito. So based po sa aking research ay mas maganda po yung inahin kumpara sa incubator. Pero doon sa positive side naman ng incubator, mas mapabilis natin maparami dahil yung inahin ay itlog ng itlog, hindi sila maglimlim. So ito po, 10 na itlog yung na-harvest natin. So dapat po lagyan natin bawat isa. Yun nga, para hindi tayo magkalituhan dahil baka may ma-add na naman tayo na ibang inahin na ayaw maglimlim, dito rin natin ilagay. Pero meron pa tayong tatlong inahin na native na naglimlim din. Ito, kinukuha natin yung mga old na itlog. So itong itlog na to, lampas mga nasa 30 days na po ito. So yung nilalagay natin na pang sabong na manok, yung mga itlog ng lemon, 84, diyan din natin nilagay. So ngayon, pinapalitan na natin at yung Brahma na po yung nilalagay natin dyan. So ganito lang po guys yung tip na maibibigay natin ngayon. Pag yung ating mga inahin ay ayaw maglimlim, tapos maganda naman yung breed, Wala pong problema pag meron tayong mga native chicken. Dahil yung mga native chicken ay magaling po maglimlim. O kahit na yung mga manok panabong, magaling din maglimlim. So, baka magtanong kayo kung saan na yung mga sisiw. Meron din tayong inahin na magaling magdala ng sisiw. So, nilagay natin yung mga sisiw niya sa isang inahin na naka-cage. Nasa 20 plus na yung mga sisiw natin. So, wala pong problema dahil malaki yung inahin na nilagyan natin ng mga sisiw. Nasa 20 plus nga yung sisiw na nilagay natin. Tapos malaki yung inahin dahil may lahi na Asil at Rhode Island Red. So ito na po, at hintayin na lang po natin yung 21 days. At marami na po tayong bagong sisiw. Sana po at pagpalain tayo sa ating pag-aalaga ng Brahma Chicken. So hanggang dito na lang po tayo guys. Maraming salamat po sa pagpanood sa ating video. God bless po sa ating lahat.